Grabe, mga Lods, pakapalan na talaga ng mukha. De Lima gives Marcos passing grade. Duterte failing grade on human rights. Grabe, no? Passing grade na daw ang mga Marcos. Grabing kabalimbingan, no? Grabing kaplastikan. 'Di ba? Talagang sa bagay, 'di ba? Kasi napalaya siya eh. So kahit yung dati nilang kaaway, 'di ba? Yung parang kailan lang, no? Itong si De Lima ang number one against sa mga Marcos, number one against na ipalibing sa libingan ng mga bayani si Apo Lakay. 'Di ba? Siya yung number one. 'Di ba? Bumabatikos at hindi naniniwala sa mga Marcos, and yet right now, biglang bait-baitan sa mga Marcos. 'Di ba? Biglang praise na praise sa mga Marcos. Siyempre, i-failing grade mo talaga si ang mga Duterte de Lima. Kasi napakulong ka. <laughs> Di ba, alangan namang bigyan mo ng passing grade. Wala na talaga, mga Lods, no? Ito, nakalabas lang ito pero ang goal nito, di ba? Ganun pa rin, no? Tuloy sa paghihiganti. At alam niyo, mga Lods, no, sa paghihiganti nila, sa mga pinagagagawa nila ng mga ganyan, ang taong bayan ang nagsasuffer. 'Di ba? Ang taong bayan ang nadadamay. Walang katapusang gantihan ang nangyayari. Tapos itong isa, no, itong si De Lima, kahit hindi naman sila kaalyado ni President BBM, kahit hindi naman, 'di ba? Kahit hindi naman siya sumusuporta dati kay President BBM, pero ngayon pakapalan na lang talaga ng mukha, pasipsipan na lang talaga. Alam niyo, mga Lods, medyo nakuha ko yung gusto nilang gawin eh, 'di ba? Na ipag clash ang Marcos at Duterte. Kasi sa nakikita nyo ngayon, mga Lods, 'di ba? Kumbaga kino-compare niya eh, no? Kumbaga she gives comparison between Marcos and Duterte. Now which is alam naman natin, no? Si President BBM at saka si VP Inday Sara ay, 'di ba? Kumbaga unity team talaga. And matatag yung kanilang relasyon at itong hinayupak na to, Papasok sa eksena, di ba? Magko-compare-compare para ano, di ba? Para i-ano na naman ang mga taong bayan. Di ba? Kasi ang gusto lang naman yan ay malaglag ang mga Duterte. So makikipagsipsipan siya sa mga Marcos. At pag nangyari na lumaglag, example lang, kasi imposible naman yun eh. Pero what if nangyari na nalaglag ang mga Duterte, di ba? Ang next niyan, titirahin nito patalikod ang mga Marcos, mga traidor to sila eh. Di ba? Mga traidor tong mga hinayupak na to eh. Hindi nakukontento. Di ba? Gahaman sa kapangyarihan. Di ba? Spokesperson pa siya ng Liberal Party. May balak pa silang buhayin, di ba, ang partido nila. Ang partido nila na ilang eleksyon na wala nang nananalo.